Hapon po sa ating lahat guys. Ah, nandito po si Batanguena Bisayang Vlogger sa subdivision po ng Lipa guys. Ah, kami po mag-asawa ay may pinapakyaw na, na nililinis po namin yung basketball court ng isang subdivision po dito sa Lipa. Ayan, ako muna nakikiupo muna dito guys sa may puno, ilalim ng puno ng mangga, gawa ng naatikabo. Kaya bati, pura bati po, tabi-tabi po nuno, nakikiupo lang muna si Batanguena Bisayang Vlogger sa ilalim ng puno ng mangga. At nandoon po yung aking asawa guys, nagka-cutter. Ako ay nakikisilong muna. Ayun yung aking asawa guys. Nagka-cutter siya. Ayan. Dito po yan guys sa isang subdivision po sa Lipa City. Ayan, nagka-cutter siya. Ayan. Ito po yung ano, basketball court. Yung palibot po ng basketball court ay kinakater po yung mga damo. Ayan. Kasi medyo masukal na po yung kanilang basketball court. Kaya yun, pinapak pinakyaw po namin guys yung ano, tabasin. Kaya madali naman po ito kasi cutter, grass cutter po ang aming gamit. Kasi Batanguena nakikisilong muna po sa si- ilalim ng puno ng mangga at naatikabo po guys. Ayan. Tabi-tabi po, kurabati po. Ito po yung dito sa likuran guys. Oh. Isang puno ng malaking mangga. Kung dalawa lang sana yung cutter namin guys, pati ako magka-cutter kaso isa lang ang aming grass cutter. Kaya ang ginagawa ko guys, winawalisan ko lang yung sa doon sa may pathway, yung natalsik na mga damo doon sa papuntang kalsada. Yun, winawalis ko po yun. Kaya sinasamahan ko po yung aking asawa.